Daghan pa ngayo og maintenance.
Hi guys, pupunta tayo ngayon sa CDO dahil ang ating Doña Mama si ano, Kachada.
Lain ganig makina karaan. Kay dili na Oh, di ba naka-sunglass?
<laughs> Kachada si Mama Cita.
Naka-sunglass upo.
Si Doña Mama Cita ay magpalit daw siya ng kanyang ano.
Oh, diba?
Charis! Chada lang iyong ano.
Ikaw man.
Chada lang iyong eyeglass, Mama Cita.
Ban mana?
Oo nga.
Oh, gan kwan kay close.
Ah, ganyan.
Ay, man to di ay.
Tsada.
Ay, passenger ba
Mahal man to.
Mama Cita, ang teka lang, ano po yun?
Henry Oyaw.
Passenger. Oo,
Starex po siya ha.
Yan yung gusto ni Mama bilhin, no?
Starex po yun, Mama Cita. <laughs> Hindi
Di, yung nakauna me.
Starex.
Yung una. Ay, parang gano'n.
Starex siya. Hyundai po siya. Gusto niyo, dalhin ko kayo sa ano, sa Kia. Gusto mo, Mama Cita?
Wala ba?
Magka-canvas tayo, di ba? Gusto mo na idea?
Oo.
Tara. Dalhin kita sa Kia.
Iikot mo siya sa lahat.
Kasi may business permit naman kayong ano, para makita mo lahat ng options mo.
Saka yung magaganda. Kasi yung difference nung presyo na hawak, ay na budget mo, allotted.
Yung budget mo kasi.
Tapos maganda rin naman yung ano, maganda yung quality nung isa. Di doon ka na, 'di ba?
Oh, kasi importante din yun, like nagka-canvas ka ng sasakyan.
Oo.
Kaya ang agenda natin today is hanggang hapon, hanggang 5 p.m. ang mga showroom.
No, no, hanggang 12 kayo, hanggang magsara yung mga tindahan.
Hanggang 12 ng gabi.
Oo, meron pa mga ahente dyan nag-overtime.
Your time.
Shout out dyan. Shout out sa mga ahente ha.
Oo nga, Mama Cita, kasi ano ka na din eh, may business permit ka, may ano tanan-tanan.
Marilyn Boranico, Henry Oya. Yes.
Kaya go!
At saka cash naman kukunin.
Grab the opportunity.
Sayang naman yung 20M ni Mama Cita kung ano.
Oo.
Ayan, oh, tsada yung ganyan.
Ano na?
Ay, para
Nari.
Hala, Barbie arms na daw ako.
Bari.
Para gani kang kuan.
Huh?
Para para yan.
Barbie arms na daw ako. Oh, Barbie arms.
Ano man gud ng mga uso karon?
Balik ko na arms.
Mukha ni para para ila nagamit.
Ate Nina, pag sure, nagniwang na ako yung ano ko, arms ko.
Di ba nalagay kami?
Promise.
Mm. Kasi yung mga dress-dress mo parang ano na eh.
Magod na
<laughs> Puputok na.
Hindi.
O, di ba?
Oh, noon parang ano.
Dati parang puputok ako.
Parang puputok ngayon hindi.
Tsada.
Tapos maano.
Si Nina naman po, ang bibilihin naman niya ay
Gatas po ng, gatas ng kabayo.
Speaker.
Huwag ka magkanta ko sa balay.
Speaker. Sounds.
mamimili daw po siya ng sound system and lights and kasi balak niya po magtayo ng bar.
Ah, life pag tao ng bar.
Lights? Lights?
<laughs> Day.
Tapos ang dancer kami ni
Pag gabi, pag kantin, pag gabi
Ang
Oh, lights.
bar.
dancer, yung social climber.
Tayo mga salida na rin kulang ba?
Oh,
Tanaw.
lalaki yung mga
Agay, agay.
Basta na yung salida.
anuhin ko.
Ano me?
<laughs> Oh, saya, malalaki.
lalaki pa sasabi mo na kasi nga ang gusto
Para maubos yung pera.
Ala, mangita na macho dancer.
niya talagang makaano, oh, kami daw talaga.
Para maubos yung pera yung mga bakla doon. Maubos yung pera nila.
Tapos ang mga lalaki yung mga anak niya po. Tsada. Binenta niya yung anak niya.
Maliit pa yung mga titi.
Anak.
Yay! <laughs>
Huwag mo sa dancer.
Good morning, Mitch Baco, Josie Barlaj, Junior Mier.
Asa naman? Sa Salvador na? Aga na dapita ba nga sunod na pa kayo?
Tara siya.
So, let's go na guys.
Nalagay ko sa kuan.
Nasa na tayo? Bugo na tayo.
Tara siya doon.
Ano naman?
Pero 'di ba magandang Ford kasi ano, maganda yung Ford yung suspension.
Bugo na pala to.
'Di ba guys, kahawig ko po si ano, Antonia Porsild.
Hayaan mo sila magsabi.
Mga kada oy. Dara mga itong ang mga tanaw nga bilyar to kayo.
Kahawig ko nga daw si Antonia Porsild.
Hindi nga.
Tulo ka mo.
Mas kamukha mo sa Aling Antonia yung nagtitinda ng ulam doon sa kanto. Sino si Aling Antonia?
Wow,
<laughs>
Kada na kay automatic ba ay kanang
napaka-supportive mo talaga, wow.
Sino ba? Sino bang Antonia yun?
yang remote remote murag kanang nani bitaw time
Antonia Porsild, MUT, Charlie Chap, Thailand.
ay remote remote.
Ganon.
Ah?
<laughs>
Meron na naman po siyang
Buhatan na bangko sa likod.
Oh, eh pwede na itong kuan.
sarili niyang ano. Hindi ko kilala.
Buhatan na ako mabuhatan.
Miss Universe?
Oo, Miss MUT Thailand.
Di ba na makagahakok te?
Ah.
Antonia Porsild. So,
Dami ito nga kuha, pwede na
Sa likod.
see you later guys.
makuha ng bangko. Di na ingon nga daghan kay ko basta na lang gud ganay ko yan dumanan.
And pupunta muna tayo sa
El Salvador muna yung mismong
CDO, CDO.
Kung kani das tunga.
Meron na doon.
Ah, sige.
File. Pwede naman tadi maghimay ka naman sasakyan.
15 km lang. Para lang tayo pumunta Novaliches hanggang
Ami Pagayon, hindi ko
Kani man ko kay round.
Novaliches Ortigas.
alam.
Rinda man akong tan-aw gud.
Si Brenda po magdedesisyon yun.
Lagi maghilaka ang uban bayad kay dili
Sa yang ngayon na.
Magsakay-sakay.
mauban. Ang mga uban.
Na may kamiya day.
Kani laro no.
Ito nga ay duha ka sakyan na.
So, we'll see you later.
Di na sila mag-abang-abang ba?
Tapat ni
Alligator.
Hindi na maabang.
Gretchen Barreto o sa Hilos.
Kay kalas siya 5 mil na.
Nine seaters biya to.
Oh, di kaya dayon oh. Di sakto na. Sila bisa 16 na sila.
15 sila.
Ah, 16. Oh, sagara man gud 16 ang makasakay niya.
We're here na in Puerto.
14 niya. Uban kay di makauban. Oh, di na pa kami pila.
Nasa Puerto na tayo, guys.
4
I'm hungry na.
9 10 11 12 13. Likod na yun.
Gutom na ako.
Do yung likod mo basa.
So, tingnan natin.
<laughs>
Oh, diba? So, we're here. Wow! Green na green ang color. <laughs> Excited much. Chada?
Tanaw ra miya.
Every wagon.
Mura mag di ka daog sa bayot. Nagwait kay ligi.
Pero mas, para maganda tong scrum. Tingnan mo din scrum.
Walay bangko na sa kuan.
Kani?
No, ano lagi itong ay, ganito pala yun, no? Pwede pala ganyan.
Oo nga, oo. Pero tulo.
Mm,
Diba? So, titignan natin tong mga yan. Ito naman yung puti, pero dito sa likod, no? Pila daw?
255 last.
255 last.
Ito, 250 last.
Meron pa isa, oh.
Asan?
Pero Mazda kasi to eh. Ito, iba naman to. Same ra.
Pwede. Diba? Ah, ito, mas madami dito. Yan.
Yan.
Masyado tong itom.
Ano ba itong kani?
Mm. Mas okay interior ng mga to, original pa.
270.
Pita, kani.
270 lahat.
270 tanan.
Ready to go.
Tingnan ko nga. Ah, nana. Transformer. Mas okay tong yellow. Saan ba tayo? Mas...
Si Kanan naman siguro niloy. Si Kanan niya masa.
Pakasya ba tayo dito?
Kasi ya. Sa tayo punta.
Ala, warning, warning, warning. <laughs>
For dangerous. Malapit na tayo. Huwag kayong matakot. Nandito naman tayo sa Minterio.
Yaw.
<laughs>
Ay, sa TV.
Minterio naman tayo papunta.
Sige daw, abante.
Tingnan mo nga, Ate Donna. Ito, bababa ko.
Sige.
Sumay yung ating paanan na ano.
Wala man. Layo man. Malayo. Diyan si Bimbo. Sa dulo.
Bubong sa basakan.
Padaplin mo. Padaplin pa daw.
Doon dami.
Pa, napasakan.
<laughs> Ano tayo ng basakan?
Saan man yun?
Wala na po daw. Kaliwa.
Ano niya? Wala na tayo sulod.
Ang pagbaking din na niya. Asa ta ka makawak.
Dapat ibaligya man nila, gipadala nila diri sa dalan. Hindi na natin balikin karon.
Kaya nga.
Tabi ako.
<laughs> Buya.
Sino lang kumayan mo may kamlas.
Ni Mas! <laughs>
Dapat dyan ka nag-ano me, nag-video.
Ah, no, gara.
Hindi dito sa atin.
Nabukitan.
Hindi alam ang adventure.
Ay, oo, balikan.
Oh, dyan. Adventure.
Ito, dinala kami sa kuan, sa bukol. Palayan man dito.
Animas!
Kung alam pala natin, doon na lang tayo ng ano sa atin. Pupunta ng bukid.
Yung sasakyan namin, maano ah.
Bakit? Bakit nandito pa? Ha?
Canvas.
Okay?
Gani, green. 250 na ba ito?
<sighs>
Agi ng palayan.
Oh.
Ano tayo na ginangaan?
Asa dapit?
Kanvas, kanvas lang sabi.
Sundin mo lang yun.
Kalayo pa sa dani? Sama kani?
Sa sarap sampalin.
Naka-booking.
Sama tayo, Mia. Mag-harvest tayo ng palayan.
<laughs> Parang kaya Lola, magtanong mo ng palayan, hindi mas ka!
Video, video. Ah, ayan. Yung daanan namin. Ayan, oh. Ang lawak ng palayan.
Ganda ng bundok niyo.
Mag-harvest tayo ng ano, mais.
Maganda pa yung daan namin nito, me. <laughs>
<laughs> Maganda pa yung Misty Mountain dito, di ba? Na, malublob talaga tayo sa basakan.
Ay, no, niyo. Wala na.
Gulab.
Gani, na naman sa inyo.
Diba? The search for Mama Sita's.
Sige. Ano ba?
Hayop ka, Lolo. Nag-iisang unit lang pala tong animas ka. Kaisa-isang unit. Ginoo ko. Chada.
Sir, wala tayo mapilian.
Chada. Scrum bang good. O na! Okay, Mama Sita, tignan na natin inyong car. Pula. Red car. Ana siya.
Ano siya? Palayan.
Diba? <laughs> Kung saan saan tayo pupunta, di ba? <coughs> Ah, ito.
Mazda pala.
Oo.
Automatic man siya. Ang brake, ni remote lang siya.
Yan yung same lang.
Oo, pero pusipo siya po ako.
Ito lang siya, one unit? Isa?
One unit lang, wala naman napilian.
Oh, teka lang. Aalis to?
Power o power meter.
Pila? Pila? Pila?
Presidente ah. Di ba?
Pero mas ganahan ko dito. Mas ganahan ko dire. <laughs> I-10. <laughs>
Pili, sibog ang wala. Sibog ito niya kaya sa mga sibog. Dili na sibog na kato kasi mga Oh, ito ang maluwag ito kaya ito brown. Pili na may
Aliling!
Ganti daw na.
So guys, balik na ulit tayo. <laughs> The search for Mama Sita's minivan. Noo ko.
Iya man ta dinis.
Let's go.
Iya man ta dinis bukid pa ingon.
<laughs> So guys, ikaw na ate.
Wala gisira. May wala gisira, okay lang.
Hawakan mo, hawakan mo. Okay lang. Andito sa John's group. Ay, teka lang. Hindi tumatawag sa ate.
Tulo, wala yan.
Pila daw tong ano, mga ano nila.
Di ko gani, tulo.
O, Chad.
Manual ba?
Eto.
Walang ano sa likod.
Pero pila?
Pamangutana sa.
Pila daw? Ito, mas ano. Same ra. Diba?
Wala chair gyapon.
Oh. Alin oh.
Ang dami nilang model. So, Chada. Scrum. So, naghahanap pa rin si Mama Sita. Yan.
Nana sila 4x4 dire. Eto 4x4 pero manual siya. Oh, tama. Hindi pwedeng maliit makina mo tapos 4 4x4. Dapat manual siya. Kabalo man kayo ng ano, 'di ba? Manual. Pero ano, masyado interior niya, 'di ba? Green. Off-road. Tsada. O naman sila yung fuchsia pink daw.
Murag ko lapit
Pero nana siya sa tuktok, oh.
Oh, narate na sa kay kuan.
Carriage.
Luag magyapon ko.
Ay, yun na dito among butang dito sa
Ah, tsada tong pink din.
Wala kay battery kay. Kailangan pa.
Ano? Ano kaya, Loy? <laughs> Carry lang.
Oh.
Two.
215 pero may na makina ni usay ikuan.
Dapat ito na. Niya, oh, kabalo naman kabisado sila ni
Check, check nyo.
Ito ka makina.
Tsada siya.
4x4.
So ito, magandang option din to guys dahil 4x4 siya, all-wheel drive, and then manual siya pero meron na siyang roof rail, tapos service, tapos yan. Malaki yung likuran niya for supply, ganyan.
Kani po rin kilo para makarga.
So ano, alin nga ba ang sure na kukunin? Ready for transfer na to. Aircon. So, yung roof rail, Mama Cita, sa taas, na siya, oh. What do you think?
Nay suga.
Na.
Ha?
Suga?
Ani? Dito ra. Pero dinhi wala.
Suga, ma'am.
Oh, kadalasan sa makita na suga dire. Wala suga sa sulod.
Naman ma'am.
Ako ra sa
So, there you go.
5.
Ito, 1, 4x4,
4x4 off-road, charet. So ngayon guys, bumalik na kami ulit at nandito kami. Pero alam mo, chada to, ha?
4x4 automatic. Oh, 4x4.
Ito?
Ako.
Ito?
Oh, ito.
4x4 pala to.
Oh.
Hawakan mo, Arturo.
Turo. Arturo.
Arturo.
Buknoy.
This is 4x4. What is the engine?
K60.
How many cc?
660.
660 cc. Suzuki. And this is door. This door is automatic also.
Power mini.
Power. Power doors. Chada tanan. Last price. Chada na to. 4x4 pala to. Matic.
Drive mo ba?
Matic 4x4.
Asul mo siya.
Automatic door. Sige na to. 4x4 matic. Chada, ito na. <laughs> So, ayan guys. Ano, Mama Sita?
Drive mo ba?
Magkapirmahan na ba kayo?
Wala pa akong kwarta, tinawag kita eh.
Chada!
Nano de pag
Nara, Nara! Ang daming pera natin, Donna.
Kasi ito, bilano niya, gasolina.
Tara, mag-shopping na tayo, Ate Donna.
Bayaran na.
Huwag mo akong guluhin, nagbilang ako.
<laughs> Baldito!
Hindi sa akin yan ha, kay Jimbo yan.
<laughs> Ay, yung ngalan ni Bimbo.
Sada si ante gibahin na.
Chada!
Kulang naman ko.
Gibalik dyan, Mama Sita yung ngalan ni Bimbo.
Kulang naman ko. Sa bangko kay Kara. Kay sakyanan kay Jimbo. Oh.
Chada.
Wala ka charing.
Wala naman sa akin.
<laughs> Charing.
Ala. Chada. <laughs>
Hinaguan na lang kay Charing.
Naguluhan si Ate Donna sa pagbilang ng pira.
Pero hiniram na.
50. Ikaw na?
Maghingi tayo kay Ate Donna ng pangtubil natin.
Kare 50 na siya.
Okay, dito na masabi.
<laughs> At pang-Sprite.
Apil nga ni.
Ah!
34 na na, 34.
Dito na niya, oh, marami pa dito.
Ano yung mga Masita eh?
Pero ito na lang yung natira sa akin.
Di ba magkaon ko, nagdako na naman yung chan ko.
Yun.
Kaon.
Ito na lang, puro na lang tag 50 pesos.
Noo ko.
Unya, dagan na kay na.
<laughs> So, di ba? Anchada. Ito ano to, may madami silang mga cars and ano, warehouse, ana. So, we'll see you later, guys.
So, ayan na guys, ang <coughs> test drive, test drive. 4x4 kasi ito eh. Chada. Apple green. Apple green ang color, Suzuki. At meron siyang roof rail. Diba? So, ayan na. This is Mama Sita's new car. Na-car wash na to? Ha? Ano na car wash? Oko.
Sige bossing, sige lagi bossing.
Ah, saan nangyari? Okay na lahat? Tanan?
Ano boss? Type ano boss? Basta bawal mo ha? Ha? Asa ni? Diya. Control. Basta wala to, auto AC ah. Wala extra ninyo yabi riyan ni dai. Sara. Wala? Oh.
Ah, asa ka na, Mama Sita?
Cool.
Excited?
Dito.
Ah!
Balik sa kuwan na.
Tingala mo magtinira ba?
Ha?
Asa ka?
Ana, tingala ka naga auto ra.
Dire?
Ya bluer ra gandara na, wala bugnaw.
May upuan na siya? Yay! May upuan. La, Chada, may upuan na siya. Chada, may upuan na si Aliyah. Diyan ka na, Aliyah, ha? Bye-bye. <laughs> Ha? Bakit? Saan?
Butangin nung si tano.
Oh, sino kasama niya? Diba? Bye!
May tayo sa kuwan na itong usa or tanong ba? Rinda, kasapanta.
Gusto ka ron?
Ha?
Oh, asa ka? Andito si Scarlett. Saan ka galing? Saan ka galing? Sada. So, susundan ko na lang kayo?
Ha?
Sundan ko kayo?
Musunod sa imo.
Saan tayo?
Palit og sounds.
Sounds gusa? Okay. So, we'll see you later, guys. Congrats, Mama Sita! <laughs> Congrats! Oh, sige, let's go. Saan na? Gusa?
Doon papunta kanina sa Kugon ba?
Sa Kogon, palit sa Nina og sounds. Katapos,
Ah, si, kabala natin nila kung saan magpalit.
oh, ina siya.
Ah, siya na, ang uban ko.
Magsunod na sa imo.
Ay! O, diba? Tsada.